Bottle. Yung parang sa galon.
Meron ba? Meron.
Yung parang, yung bilog.
Ay, yung ano ba yun?
Hindi, yung parang bilog na, yung ano, yung castle. Yung parang castle.
Saan galing? Sino bumili?
Yung parang, tapos yung sa may, yung parang may ganyan.
Ay, opo. Yung pinapalipad na bola.
Hindi.
Alin?
Yung ano, yung parang, yung castle, may ganyan. Tapos may ganyan.
Okay.
Madaming ganun.
Kaya nga, tapos, yung pinipindot, lumilipad yung ball.
Hindi.
Alin? Sige, titingnan ko doon mamaya yung toys mo.
Pakita mo nga sa akin yan yung parang castle.
Andito ako sa bahay ni Mami. Mamaya po. Sige po.
Yung may castle.
Dadalhin ko na lang yung mga toys mo. Hindi ba yung Beyblade?
Papa na kanisya?
Opo.
Eh, baka hindi mo dalhin yung parang ano,
Ba't nga ang laruan mo doon?
yung katulad ganyan.
Dadalhin ko.
Yung ano, yung parang castle.
Sige po.
Yung tapos yung may, yung parang may bilog na madami, tapos yung parang paakyat, tapos may ganyan, at ganyan, ganyan. Pati sa likod yun.
Sige, hanapin ko doon. Pipicturan ko na, papakita ko sa'yo.
Padala mo na? Ha? Yung diri mo, padala mo na.
Ba't ka nag, ano, quiet? Ano iniisip mo?
No?
Ano iniisip mo?
No?
Ano po iniisip mo?
Wala. Para pakinggan ko yung tunog ng construction.
Ah. <laughs> Okay.
Pero sa kabila.
May gumagawa dyan?
Sa kabila.
O, sige na po. Play ka na. Tapos ka na kumain? Tapos ka na ba kumain?
Bye-bye na, mami.
Bye-bye. I love you. Pakabait ha. Love you po. Ay, I miss you. I miss you, mahal ko. See you. Dalhin ko yung toys mo. Sige na, ma.
Tuloy ang buhay, sa si ata.
Kaya nga, maaga na lang gising para good mood. Hi, baby ko. Happy naman ako. Pag happy si Lola, happy si baby. Pag bad mood si Lola, pati bata, bad mood.
Saan ka pupunta?
Ingat! I love you. Bye! Yung halaman natin, diligan mo ha.
Laro na lang na, huwag away, ha? Ako?
Ay, galit sila, Beng Beng.
Ay.